So, agaw natin yung kampo nila mga tol. Dito tayo.
Hmm.
So, napahinga muna kami mga tol. Kasi baka may mga dumating pa dito mga tol.
Yung mga idol.
So, ah, balikan namin mga tol, no?
Ah, maghanap kami. Sana makalabas na kami dito sa isla.
So, tanaw na natin yung dagat mga tol.
Si, ah, kasi po si si Elektra nandoon sa ano, puno ng mangga sa likuran ng
Ano natin mga tol?
Oh, ano?
Tanaw na natin yung dagat.
Oh. Ah, kita na.
Sama natin si Inday mga tol, no? So, siyempre si Edwin, no?
Thank you sa suporta, Idol. Edwin Adventure.
Eh, ano ba?
Wala na ba?
Thank you, Idol.
Wala na kalaban dyan, tol? Ah, sa wala basig na pa yung tao na sulod sa balay.
Wala na. Wala na. Yung dito kanina, inilagay ko sa malayo.
Wala na, wala na.
Kasi bumaho yun dito.
Ayan. Siyempre mga tol, puntahan niyo mga tol, Elektra.
Bahay.
Elektra dito.
No, ah, kampo nila yan.
Elektra, hindi nakabantay si Elektra.
Kampo nila, ubos lahat yung mga tauhan ni Boss Peter dyan.
Yun.
So, yung mga tauhan.
Pahinga muna tayo, tol. Maya-maya, balik ka sa forty-four para makababa tayo.
So, yun. Yun ang plano.
Ikutin ko muna dyan mga tol, ha, bago tayo bababa, tol.
Sige, sige, sige.
Baka may mga kalaban dito ba? May nagtatago dito.
Ah, muntik ko makalimutan. Ah, hindi ko, yung solid viewers ko dyan na nakalimutan ko ng pangalan. Yung lahat ng video ko tinitingnan. Ah, thank you, Idol. Ah, baka sa susunod na mga video natin ma i-shout out na kita. Kasi dito nga, dito pa kami ngayon sa <coughs> critical na area, mga dito kami sa kampo. Yan, dito kami sa kampo. Ah, hindi mag, hindi ko ma, ano, hindi ko ma-open yung channel ko, hindi ko yung makita yung mga pangalan. Kaya pasensya na mga idol. Ah, yung may solid viewers talaga ako na lahat ng video ko tinitingnan niya at saka nagko-comment siya. Nalimutan ko lang ang pangalan. Sana idol, huwag kang magsawa nagsuporta sa akin, idol. At saka sa aming lahat. Kay Elektra Adventure, idol, ayan. Kay Inday Adventure, kay Alpha Charles, ayun, ayun lo. Ayun sa likuran si Alpha Charles. At saka si ano, Yun. Ah, naglalakad pa si S J yun kasi sinipti niya yung, sinecure niya yung lugar. At saka si Ghost forty-four, ah, sinipti pa rin namin kasi may tama yun. Ah, kailangan yung madala sa ospital mga lods. So, again, again, again mga lods. Ah, ulit, thank you sa supporter ko at saka yung lahat ng tumingin ng video ko, yung nagsumuport talaga sa akin. Thank you mga lods, thank you. At saka, dasal ko sa Maykapal mga lods. Ah, sana lahat tayo ay nasa good health para lahat ng plano natin is maisakatuparan natin. Saka sa tulong ng Panginoon. Yun. Yun. Talagang mission natin. Kaya inikot na kanina ni inikot na ni S G yung lugar kanina. Uh, tingnan natin kung baka may ano pa. Baka may ano, baka may tauhan pa si Boss Jojo na nakatago.
Tol. Ate si forty-four tol.
Sige, sige.
Sir. Tara. Tara tayo.
Ah, pahinga muna siya.
Okay. Ganda kayo. Mga baril nyo, ilabas nyo kasi lakad tayo pa. Kayo muna. Alihan lang kami.
Ayo lagi. Ha? Wala tayo tol. Ha? Okay ba? Okay ba kato? Kabot ba to hospital ba tanga to?
Ilang, iyampo lang nato sa Ginoo nga makaabot, makaabot siya og kuan. Hospital. Kasi yun, panahon panahon natin yung puntahan
Mga lods, tingnan yung nakikita namin dito. Napakagandang tanawin mga lods. So yan oh. Sa mga yung mga taong walang labas-labas kanilang bahay kasi nasa trabaho lang.
Kaya banda tol. Saan kaya kayo? Saan kaya banda yun?
Diyan?
Oh.
Tingnan nyo mga lods.
Nalimutan ko naman doon.
Ito, yung alam mo tol.
Oo, malaki talaga ang ano. Ma, masyadong malapad yung ano, hindi na namin matandaan kung saan.
Kasi yung Isla Burias tol, forty-seven thousand seven hundred hectares.
Ah, hindi na matandaan, hindi namin
Ang laki pala talaga.
Saan kami na Isla Isla Burias, forty-seven thousand seven hundred hectares.
matandaan Ano, nagsimula pa, papunta dito. Grabe no?
Ang laki pala talaga.
Grabe, laki palang dagat no.
Hindi
forty-seven.
Kaya hanggang doon.
malakad, hindi malakad yan ng isang araw.
forty-seven thousand hectare.
Thousand. forty-seven thousand seven hundred seventy hectares.
Ah, grabe.
Na, lakarin mo lang ng dalawang araw.
Ay, hindi.
Ay, hindi.
Hindi kakayanin namin.
Pero, nakaya man natin, sis. Ano ka ba? Nakarating na tayo sa kay S G zero one at saka kay Alpha at saka kay forty-four, no?
Oo.
Kaya natin. Kahit saan sulok pa yan sa ano.
Pero nga, isang linggo kayo naglakad ba?
Oh, mahigit.
Marami pang kalaban.
Higit parang dalawang, ay, tatlong semana.
Daming kalaban na ano namin sa gupa.
Tatlong semana kami naglakad-lakad doon.
Three weeks, three weeks.
Dalawang lagi yung ano.
Ah.
Tara.
Pinakuha na to. Ito tayo tubig ito, mayroon to tubig kan.
Napakaganda ng tanawin.
Tubig ito kailangan ani.
Oh, nauhaw si Chikuan ba? forty-four.
Salamat po. Salamat, salamat na pala mga bro sa support sa amin. Lalo lalo na po sa sama namin. Unsa man ni duldul? Di ba ikot nga ni, di ba ikot ng buang.
Hmm, dulol. Oh.
Diba? Ano lagi tok tunok no?
Oh, ito naging dulol.
Nagkubi tunok no?
Dagko kayo. Oh! Inambos kami! Teka na. So mga lods, naghiwalay-walay kami mga lods. Kasi inambos kami bigla. Grabe ang putukan. Hindi talaga, mga lods, hindi talaga okay yung maging kampante ka kasi hindi mo alam kung anong oras darating yung panganib. Katulad ngayon. Tingnan nyo. Walang tao sa paligid. Nagkahiwalay kami. Kasi malapit lang kami ng kampo ng mga tauhan ni Boss Jojo. Nagkaabang pala sa daan. Mahirap to. Hindi ko na sila makita.
Kung makita yung mga sila. Sana okay lang sila. Sana okay lang si S G. Si S G zero one. Saka si Alpha Charles. Saka okay lang sila. Saka si Electra. Saka si Inday Adventure. Sana wala silang sugat. Kasi, kasi mga lods, naambuso kami. Ayun. May mga, yun. Teka lang mga lods ha. Kasi, tago tayo kasi inambus tayo. Yun. Andun pa talaga, naipit ako mga lods. Ako lang mag-isa, naipit ako dito. Yun. Balik lang ako. So mga lods, dito ako kampante. Mga lods, dito ako kampante. Ako na lang mag-isa mga lods.
Natrap ako. Ako na lang mag-isa. Pasensya na mga lods yung request nyo na. Pasensya na mga lods. Yung request nyo na magsama-sama kaming tatlo. Eh, hindi ko natuloy kasi inambuso kami. Inambuso kami ng hindi namin alam kung ilan yung bandido. Kaya hindi tayo padalos-dalos ng kilos dito. Oh. Hindi ko nakita yung ilan ho yung nag-ambush sa amin. Sana ako yung nasa ako yung nasa ulihan. Kaya hindi ako natamaan. Sana lang okay lang lahat sila. Sana okay lang lahat ng mga hunter. Mahirap ito mga lods.
Inambuso kami. Kaya hanapin muna namin si Elektra, si Inday, si S G. Hanap ako, hanap kami. Pasensya na mga lods, yung request niyo na magsasama kami tatlo ni Inday. Inday at saka ni Elektra. Hindi po natuloy, hindi po na hindi nasunod kasi kasama ho namin, kasama ho namin nag, nag nalakad kanina si S G, si Alpha. Kaso inambos kami. Teka lang. So sa silent viewers ko dyan, thank you mga lods. Uh, mahal ko kayong lahat. Thank you.